Ayan, hello guys. Dito po kami, kaya lang sobrang traffic po para bumili po kami ng kawayan guys. Oy! Ah guys, nandito na po tayo sa tindahan guys. Ah, yung sakay ko pala, sa bibili pala kami ng kawayan guys sa Dampalit guys. Ito po yung mga kawayan na bilihan guys. Kasama ko si Tita yan. Oh. Yun, muntik ka na mauhuan ta. <laughs> Sir, buho daw, buho. Ayan po, yun po yung may-ari, yung ano, trabahador. Ilan ba? Tatlo lang daw sir, pili mo na lang. Oh, ayan guys, nakakarga na po yung kawayan na ano. Tawag po dyan buho guys. Yan. Eh, na-service po tayo ngayon guys. Ngayon hinihintay na lang po natin yung tali guys para itali po yung ano sa tricycle tong kawa, ano, buho na to guys. Yan po si tita oh. Salamat kay tita, ako na akong service. Kaway ka ta. Ta, pangalan mo ta?
Lorna.
Pangalan niya po Lorna guys. Ah, uh, eh wala pa, eh wala pa po eh. Ah, guys, salamat po kay Ate Lorna. Eh, ako nakakuha niyang service ngayon guys. Yan po siya guys oh. Yes. Mm. Yan. Sama po natin siya sa vlog ko guys. Ito pala yung bilihan ng kawayan dito sa Dampalit. Si Kuya, yung ano, katiwala rito. Kuya, okay ka naman sa vlog ko, kuya.
Ha?
Ito yung nagagawa, no, katiwala po rito sa ano ng kawayan. Okay ka sa kaway ka, kuya. Vlog to vlog, ayun. Sige kuya, salamat ha. Hello guys, ito po, papakilala ko po niyo si Kuya. Eh, hindi ko po alam yung pangalan niya. Eh, ano pangalan niyo?
Putol, kamo, putol. Putol.
O, putol daw. Hindi, ano, hindi unat, putol lo ha.
<laughs> Ayan ha.
O guys, ano, alis ka na kuya. O, sige, salamat ha. Ingat ka kuya. Siya po si Kuya Putol guys. Eh, tatali ko muna to guys. Kasi kailangan na po namin makabalik.
Ano na kuya, bibidyoan kita.
Hi ma'am. Ma'am, shoutout kay ma'am. Pangalan mo ma'am.
<laughs> Ma'am Jen po.
Ma'am Jen, ah, teacher pala sa Annex to ma'am. Si ma'am, Ma'am Jen. Ah, shoutout po sa kanya. Ayan po siya. O sige po.
Dito yan sa Dampalit.
Apo. O sige po guys, tatali muna namin to. Mamaya na lang po.